Okay, so yun, musta? Medyo magulo yung buhok lang natin. <laughs> Hindi kasi tayo makatulog, kakagaling lang natin sa pamasahe. Pero anyway, okay, so, uh, ano ngayon? Uh, twenty-seven, di ko alam kung siguro lalabas natin yung video before mag thirty or before mag twelve twelve. Uh, lagi-lagi kasing tinatanong, uh, ano ba yung mas okay na keyboard? So, kung napapansin nyo, eh, nakalagay nga yung Shopee tsaka Lazada. Uh, kung ano yung mas okay na keyboard, magdidepende talaga yan sa inyo. Kasi, <laughs> kung sa akin, kung sa akin, ang keyboard na gusto ko is yung gantong layout, which is yung T K L, yan, ganyan. Pero again, kung sa inyo, uh, kung nasanay ko sa full layout keyboard, yun like isang buong key, nandun, mamaya, eto na lang, sakto. Parang gantong K, A four Tech. And which, ano na natin A, A four Tech, kasi ito yung, dito naman tayo lum-, lahat lumaki, di ba? So, ganito, yung mga gantong klaseng keyboard, yan. Uh, full keyboard, pero ngayon, since may nag, wait lang, may natunog eh. Okay, so may nag-alarm lang. Anyway, so going back, ganito kasi yung mga membrane keyboard, which is yung mga typical keyboard dati, like mga com shop days. So yan, ito yung mga nausong keyboard. Pero ngayon, since medyo may mga <laughs> budget-budget na tayo, ano may mag-, magandang bilhin keyboard? Anong sulit, di ba? So babalik ulit ako doon. So depende kung anong... Yes po. three fifty. So depende kung ano yung trip nyong keyboard at ano, saan nyo gagamitin. Siguro yun, siguro malaking factor yun. Ah, ako, yung nag-start ako, ah, eighteen hundred or yung ninety-six keys, yung mga ganito. Ah, yan, sakto, pakita na natin. Ito yung, na, ewan ko kung napanood nyo sa dating video. Ah, ano nga pangalan nito? <laughs> Hindi kinalimutan ko kasi, kasi may problema tong keyboard na to. Ang pangalan niya, ah, ako, ako, ah, P C ninety-eight B. Actually, hindi pala. Ito yung pangalawa nating keyboard yan. Ito, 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 ito. Hindi gan-, ito, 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 sakto. Nandun na. Hindi ko nahugutin kasi, ewan ko kung nakita nyo. Nakita nyo, tambak na ng box at keyboard yung stante natin. So, medyo na, medyo puno na siya. <laughs> Kaya, eto. So, ito yung, hindi pala ito yung una ko. Ito yung una ko. Sorry, sorry. Bago tayo pumunta dyan, balikan ko na. Ang una ko, which is yung na-recommend sa atin ng kasama natin, nilason natin, ay itatago na na natin siyang pangalan na J P, J P H. <laughs> Hindi, hindi, hindi ko pangalan, J P, J P talaga pangalan niya. Pero, uh, yan. So, ito yung una ko. Hindi yan. Hindi K seventy-five. Bago na yan eh. Nasaan na yun? Feker I K seventy-five. Feker I K seventy-five Pro. I K seventy-five Pro. Yan. Ito yung una kong keyboard.
Na, na mechanical. As in, sobrang swabe build. Ilang beses ko na nasabi sa mga previous video. Um, nakis, kasi una yung nagta-type siya. Ito pa yung mga panahon na nasa, ano, nag-office pa ako. So, nag, nagta-type siya. Sabi ko, suwabe ng tunog. Parang siya medyo, uy, ang ganda ng tunog. So, uh, sabi ko, ano yan? So, eh, matagal na nga ako tumitingin kasi gusto ko nga ng Logitech. Um, basta yung Logitech na buo. Hindi, hindi talaga, well, mechanical keyboard siya, pero hindi siya yung gantong klase. So, basta yung Logitech yun. Tapos nakita ko siya, so, ang ganda. Sabi, magkano bili niya? Parang sabi niya, three thousand, four thousand, parang ganun. And then eventually, <laughs> hindi siya ganun yung presyo. <laughs> Mas mas taas kasi una, bibili ka ng ano, bibili ka ng board. Pag bibili mo ng board, bibili ka ng, uh, ng switch. Pag bibili mo ng switch, bibili ka ng keycaps. Pero kasi, may, ngayon, ngayon kasi mas maganda na bumili kasi ngayon may mga built ano na, out of the box, buo na. Pero nung time na binubuo ko to, ito, ito yung Feker, which is sobrang tagal ko nagamit. Ah, hanggang ngayon buo pa rin naman yun. Medyo medyo bumapalya lang siya sa, sa Bluetooth or sa, um, sa dongle, pero still okay na. Go- going back, uh, yun nga. Ah, ito yung keyboard ko. Wala naman akong problema dito. As in, okay siya kasi ginagamit, nagagamit ko siya sa work and all. Sa paglalaro din, tas bumili nga ako ng Lychee and then balik tayo dito sa, yan. So, nag-explore na ako after nun, nag-explore na ako. Dito na tayo nagkalason-lason. So, uh, nag-T K L ako. Ay, sorry, nag, uh, ninety-six, uh, ninety-six keys or yung eighteen hundred. Yung eighteen hundred meaning, uh, ayan, uh, zoom natin onte. So, wala lang nung ano, wala lang nung insert, uh, insert home, page up, yun yan. So, butas yan. So, ginagamit ko siya pag naglalaro, pero medyo sumasakop siya ng space. So, parang sabi ko, okay lang, okay lang naman. Pero minsan kasi, di ba, pag ito yung, sabihin mo na, ito yung keyboard mo, eh kung, kung katulad ko, na, nasanay, medyo nasanay ako, ito, ito, perfect example. Hindi ito yung I K seventy-five, pero ito yung alt-, alternate na ginagamit ko. Ito yung Feker K seventy-five. Kasi mayroon tayo yung main, yung K eight Pro, uh, Keychron K eight Pro, tapos yung dito sa kabila kong laptop is tong I K, uh, Feker K seventy-five, and then sa MacBook gamit ko is yung, ano nga to? Uh, Rakk Pira Plus. Pero balak ko na palitan yan kasi medyo nabibitin na ako. So, Rakk Pira Plus to. Siyempre, kasi nga, ginagamit ko yun at tinetesting naman natin kung okay. So, eventually, pagka hindi, hindi ano, <laughs> tinatambak na natin siya. Pero yun nga, uh, depende kasi sa inyo, sa inyo gagamitin. Since nasanay ako dun sa ganung layout, uh, may times na nabibitin, pero tong eighteen hundred, medyo tinanggal ko na siya sa equation kasi una, uh, nakabili rin ako nito. Uh, to, yung Feker J K uh, twenty-two, yung numpad lang. So kung kailangan ko, nilalabas ko lang to. And bihirang-bihira ko siya magamit sa, sa mga Naka nakarang buwan actually, hindi lang linggo, buwan. So yan, naka-ready lang yan. Meron pa ako isa, yung, yung light, ah hindi, uh, ano nga yun? Nakalimutan ko, meron pa akong, actually dalawa, pati yung last ko is yung Rakadua. Bihira ko na naman magamit. So, yun. Isang factor yun kasi lagi nila kino-compare kung ano mas okay daw. Lalo na, sabihin na natin ito, yung Lang two, uh, mas okay ba yung Lang two sa Rockpira Plus, sa, sa ganto, sa V G N, or saan man. Hindi ko masasagot kasi nga, depende talaga sa layout at depende yun sa trip nyong gagamitin. Tapos at, at the same time, may ano yun, mag-vary yan sa ano nyo eh, sa budget nyo eh. Kasi sabihin na natin kung bibuild lang kayo, eh, pinakamura talaga na ma-build ngayon, uh, sa ngayon ha, is yung Feker. Ah, sorry, so yung Lang two. Yung Lang two talagang out of the box three thousand magagamit naman siya. Yun lang yun. Pero going back, since sobrang dami ng like na mass produce yata yun, may mga may mga may mga syempre may topak. So pagka ganun, madali naman ang pinakamabilis pag napansin niyo yung sira, di nagko-connect, di nagganto, kontakin niyo yung seller. Kasi pag nakontak niyo yung seller, responsive naman sila. Halos lahat na nakausap ko ah. Uh, syempre dapat sa legit shop kayo bibili. So yun. Me- medyo medyo lumalayo na tayo sa top, sa topic, pero yun yung usually ginagawa ko. Tapos ito, halimbawa, uh, hanap ako. Ang trip ko talagang layout ngayon is yung ganto, yung T K L yan. Ito yung ginagamit ko nga. Tapos sa uh, well, sa gilid, ito sa sa, sa work natin, yung Feker, which is yung seventy-five uh, layout. And then sa Mac, kasi bihira, onti lang <laughs> naman pinagpipindot mo, which is itong Rackpira. O yan. Tapos kung bitin nga, eh, yan, umugat na lang ako doon, palit natin. Ang madalas na pinapalit ko lang din naman is yung Lang two. So other than that, uh, kung, kung ano naman, eh, magpapalit ako yung rack na eighty-one. Anyway, so yun nga. Tapos, paanong ginagawa ko? Saan ako tumitingin yan? Tingin check natin yan. Uh, well, lumalagpas pa nga ako. Minsan nagpupunta pa ako sa Amazon, pero bihirang-bihira. Kasi pag kino-compare ko yung shipping sa Amazon sa price ng Shopee, Lazada, or eto nga, Data Blitz. Actually, Data Blitz, di nalalayo yung presyo. Kung kailangan nyo ng keyboard na agad na makuha nyo, pero kasi limited yung ano nila eh, limited yung, tawag dito, yung mga boards nila. So, hindi lahat nandun. Ang kadalasan, Red Dragon, uh, ano pa yung mga nandun nila? Nakalimutan ko, basta mara- puntahan nyo, visit nyo na lang. Ako, meron sa Ako. Siyempre, Ako, Logitech. Um, yun. Uh, so, kung hindi nyo makita, eh, kailangan nyo talaga mag-Shopee yan. Shopee. Or yung sa mga, ewan ko, may nagbebenta na ng Langtu na local resellers. Pero yun. So, anong ginagawa ko? Pag check akong ganyan, uh, ang sa search nyo, syempre, uh, mechanical keyboard or keyboard. Kahit may, kahit keyboard nga lang eh, keyboard T K L. Ayan, no. Naglalabasan na yan.
Tapos isa pa, na uh, siya nagtatanong, uh, yung matagal ko nang nakalista yung Leobog, uh, High seventy-five, yung Sugar, gusto ko rin bilhin yun. Ang issue ko lang, hindi ko talaga trip yung wired. So, <laughs> wala akong issue sa, wala akong issue kung gusto niyo yung wired. Sa akin kasi hindi ko siya trip. Kasi unang-una, magkakalat sa, magkakalat dito sa pwesto ko. So, ay, hindi, wala, walang wired, walang wired. Kaya mapansin niyo naman, walang, walang mga wired dito. So, depende. Kaya ngayon, mara-, maraming depende. So, unang-una siguro yung layout, pangalawa yung budget, pangalawa kung saan nyo gagamitin. Pero kung pinaka-safe para sa akin is yung, uh, itong T K L. Wala yan, eh, Royal Kludge. Actually, mura nga, nagmura na to. Eh. Dati nasa three K plus to. So, ngayon, parang three four na lang. Tapos, maganda pa pag bibili kayo sa sale. Uh, kasi may voucher. Siyempre, compare niyan. Uh, punta muna kay Shopee, tas check nyo sa Lazada. Pag Lazada, pangit. Tas compare nyo, may mga vouchers, vouchers yan. Ngayon, kung di nyo naman kaila-, kailangan bumili agad, eh, antayin nyo na lang yung sale, di ba? Kasi ta- malamang kung marami kayong keyboard, <laughs> tatambak nyo lang din yan. Pero kung kailangan nyo, wala namang problema. Kung may pambili kayo, di ba? Bilhin nyo ng bilhin. Do, itong, uh, Strix. Ano kasi? R O G Strix kasi nung ano ko, tong, tong laptop ko. Tapos na-try ko na rin to sa store nila mismo. Hindi ko masyado trip. Kaya hindi ko na binili. Uh, isa pa yan, wired do. So, ang dami, ang daming wired. Actually, marami namang wired na magaganda. Meron nga mga aluminum at meron nga nagmimiyaw na pusa. So, wait lang. Ah, okay. <laughs> Ang dami ko rin siya. Naglalabasan na kasi sila, gising na. Anong oras na? Alas sais na. Okay. So, yun nga. Babalik kayo. So, ang pinaka-safe para sa akin, lalo na recommended sa mga baguhan lang at gusto mag-try, kung sanay kayo sa A four Tech, siguro mag, ayun, keyboard, search nyo lang, keyboard ninety-six keys. Uh, napakadami, napakadami niyan. Ayan, oh. Uh, meron na nga, or, bag, actually bago to, baka matry <laughs> natin to. O, dahil nakita natin yan. Ang issue ko naman sa mga ganito, ayan, oh, eh, ewan ko kung nakita niyo yung mouse, itong part na to, medyo luma to eh. Alam ko, ginamit, ginay, di ko alam kung nag-originally sa, nag-originate to sa Raklam Ang. Kasi alam ko ganyan yun. Binalik ko yung Raklam Ang ko, nabili ko yun. Ang problema yung sa likod, tinetesting ko, hindi gumagana, hindi nag-on off. So, na, na, nabalik ko yun. Alam ko may video ako nun pero nabalik ko sa seller. Anyway, so yan. Uh, medyo hindi ko trip to, pero kung may nagtanong eh, malamang bibili natin yan. Yan, ang dami niyan. Tapos bukod pa sa layout, papansin niyo hindi yan lahat pare-pareha. Kahit sabihin niyo ninety-six keys. Uh, eto, katulad na lang nito.
Yan, ito, di ba, mayroong pindutan dito. So, meron kang, uh, option, meron kang mawawala dun sa taas kasi pinalitan nito. Tapos kung lilipat tayo dito sa pangalawa, dito sa GigaWare, ninety-six keys, uh, hindi pa, GigaWare lang pala pangalan ng store. ninety-six keys din siya pero compact, meaning, uh, yan, no, dikit-dikit. So, hindi ko masyado trip tong ganto kasi sobrang, like, lalo na kung sanay ka lang sa nag, yung naglalaro ka. Kasi pag pumipindot ka, di ba? Alam ba, ito, yan, yan, pumipindot kang ganyan. Ewan ko, nakikita nyo, pero masyadong dikit, ma-, masyado nang dikit para sa akin yan. Pero ka-, meron, meron ano, may, meron still, may mga, ano yan, may market yan. Kasi yung Dark Flash nga, may, may mga ano, may mga bumibili. Ang dami bumili nun, ang dami bumili. Blablabla, nabubulol ako. Ang dami bumili nun, kahit dikit-dikit, uh, dikit-dikit yun halos. Pero still, di ba, kung, kung saan nyo talaga gamitin, kung masanay kayo sa ganyan. Lalo na kasi kung ganyan yung laptop na setup. Eh ako, hindi naman ako, di ko trip yung, well, MacBook. Kasi yung MacBook, nakalagay naman yun, so walang problema. Yan, so iba-iba rin. Isa pa, yung, eto, uh, sa seventy-five. Ito madalas sa seventy-five, uh, key, keyboard, seventy-five keys. Ayan, uh, madal, mala, ma, maraming ganito. Ito, uh, Darmoshark, ito naka-add sa akin. Ayaw mag-sale <laughs> nitong keyboard na to. Ang tagal ko nang gustong bilhin yan. Pero, ito, uh, yung Darmoshark, ito yung mas gusto kong layout kaysa sa Feker. Pero kasi yung Feker, ang ganda nung sobrang swabe nung, nung, nung seventy-five. Ang sobrang swabe nung ano niya, nung switch niya. Pero anyway, uh, yan. So may escape, and then may space. Space meaning may, may, may space siya from escape bot, escape to F one. And then hanggang dito, yung iba kasi, yung dito sa part na to, bago yung mag-knob, meron delete. 'Di ba? So meaning kung may delete dyan, magko-, magdidikit-dikit to. Tapos meron pa dito na up, ito apat to. Yung iba naman tatlo lang. So iba-iba eh, iba-iba rin talaga. So doon magkakatalo kasi halimbawa, ay sana ganito na lang yung binili ko, sana ganito na lang. 'Di ba? So kung kung marami <laughs> pambili, walang problema. Pero kasi yung may, may mga nagko-comment, may nagme-message yan, dapat sana ganito daw nila binili. At saka ang daming lumalabas na keyboard. Sobrang dami nyo mapagpipilian ngayon. Yun nga, so depende sa ano, depende talaga sa trip nyo. Pero para sa akin, mas safe tong mga gantong layout. Ngayon, kung sanay ka sa A four Tech, uh, siguro try mo muna yung T K L. Ubusin, ubusin na yata yung bonus nyo. <laughs> Ubusin yung thirteenth month nyo, di ba? Hindi, joke lang. Pero hindi. Ayan, uh, mara- maraming ganyan. Tas ito pa, itong Alice. Anong bang yung mabili ko? Feker din yung nabili ko, di ba? Yung Feker kong Alice, di ko na nagamit ever since. Siguro, nagamit ko lang sa unboxing. After unboxing, nagtry ako siguro mga isang araw. Hindi nga umabot dalawa, tatlo na ang hirap, ang hirap gamitin. Sinasabi nila sa games. Trinay ko rin sa games, <laughs> ang hirap. Yung mga ganun. Hindi, hindi ito eksaktong keyboard na to, pero eh, Feker. Feker Alice.
Ito, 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 itong keyboard na to. May nag-comment pa nga dun, na parang sabi, <laughs> sino daw gumagamit na, sino daw gumagamit ng ganitong keyboard. Pero yan, trinay din natin. Pero kasi Feker, di ba? Ang hirap, ang hirap gamitin. So, depende, may, siguro may gumagamit talaga nito. Di ko alam kung paano nila ginagamit, pero good job sa inyo. Pero, ayun, ayun. So, eighty, eighty keys. So, mahirap ipag-compare lalo na pag mahi-, magkakaiba yung layout. Pero kung parehas yung layout, like yung lang two, uh, uh, ito na lang, ito na lang, mas madali. Uh, mas madali compare. Uh, yung Feker na Feker na K eight Pro versus sa uh, Tecware Phantom Plus or yung Rockware. So, ito. Uh, wait. Open tayo ng tab. Keychron K eight Pro. Okay. Usog muna kayo ng onti dyan. Uh, mga sinabi, Tecware Phantom Plus. Elite Plus. Medyo hindi ko rin nagamit to na bahagya. So, pero pakita ko na lang din sa inyo. So, K eight. Tsaka Rock uh, R K eighty-one. Ano yung isa ko dun? Tinatamad lang ko ilabas pero hindi, hindi yan yun. eighty-eight yata. Rock. Uh, R K T K L. eighty-seven pala. So, hindi, hindi, hindi ganito yung kulay pero pero parang ganito. Pero yan. So, ito na yung pinaka madaling i-compare. Kasi tulad nga nasabi ko, magkakapare sila ng layout. Magkakapare, magkakaiba lang sila sa build, sa quality, at saka sa presyo, syempre. So, sa akin, ang ginagamit ko uh, to. Tapos, bukod pa sa ganito, sabihin na natin, eto na, natripan mo na. Diba? Pag bibilin mo na, boom, meron pa siyang iba't iba. Ano yung plastic? <laughs> Ano yung aluminum? Ano yung, yung R G B? Ano yung ganto? Ano yung ganyan? Diba? Masyadong malawak talaga. So, uh, pinaka-safe na ano, pinaka-safe lalo na sa ganito is yung mag-stick ka muna sa yung basic lang kasi syempre papakiramdaman mo naman eh. Eventually pag natripan mo, parang ano lang yan, <laughs> bili-bili ka ulit ang susunod. <laughs> Kaya sinasabi sa inyo, wag na kayo mag-subscribe sa channel na to kasi pag nag-subscribe kayo, lalo lalo kayo mapapatingin na mapapatingin ng keyboard kung ano at ano, kung puro gastos lang dito. <laughs> Hindi, ayun na. So, yan. Um, R K seven, R K eighty-seven at kumakahol si Namano. So, wait lang uli. Hmm. Ang galing. Napansin ko lang hindi nakailaw. So, may mga pinagdadadaldal ako kanina. Anyway. So, nakalimutan ko na <laughs> ako nung sinabi ko. Medyo mahaba yung nadatdak ko. Pero going back. So, pero hindi. Uh, uh, regarding, eh, siguro balikan ko na lang. Ang pinakalala ko is regarding yun sa switches. Uh, nabanggit ko to. Uh, yung R, di ko na, di ko matandaan ko nasabi ko na. Pero, uh, new friendly, lalo na sa baguhan, uh, R K, Feker, yung Z-Friend, Bago siya sa market pero okay yung mga nilalabas nilang keyboard. Yung Liven, hindi ako masyado convinced pero okay lang. Ano pa ba yung mga keyboard? Ah, yung ako kasi pinalpak na ako noong una eh. Pero may mga na-order na ako, so sana pagdating. Yun nga, hindi, hindi, ayoko mag-unboxing ng sunod-sunod pero meron pa tayong mga keyboard dyan. Anyway, so going back, so sinasabi ko nga, itong keyboard na to is, kung, mag, kung may mga keyboard kayo, uh, lalo na yung limited budget, pwede nyo itry lalo na yung mag nagmimiyaw sa labas. Wait lang, may nagmimiyaw. Ang dami natin commercial. Pero yun nga, uh, bukod dun sa pagbili mo ng board, bibili ka ng switch. Yung switch, may paparating na clicky, may paparat, may, may clicky, may tactile, may linear. Tapos tong linear na to, yung linear family na to, yung clicky sa family and yung tactile is sobrang lawak doon. Meron pa iba-ibang kulay. <laughs> So hindi, hindi ko alam kung gaano kalaki, kung, kung gaano kalawak. Ang daming pumapasok na bagong switches. Sobrang, ah, ayun nga, tulad nga, ah, sobrang ganda pumasok sa uh, mechanical keyboard ngayon dahil una, ang daming, eto nga, ang daming competitors, ang daming, I mean, ang daming brands. And tong mga brands na to is, ah, uh, quality na siya eh. Hindi katulad before kasi nga bago ako pumasok parang ilan lang eh. And then, ewan ko, siguro sinabay na rin nila December. Uh, dahil <laughs> December may bonus yung mga tao, thirteenth month. Ayan, siguro, ayan, sabay-sabay tayo ma-, sabay-sabay tayong malason, pero yeah, eh, di, di ko masabi kasi nga sobrang dami eh. Pero yun nga, kung kung papasok kayo, pin-, pinaka-safe T K L or yung ninety-six hundred layout. Tapos dun, dun na siguro kayo <laughs> magsisimula. Tapos kung, kung gusto, kung gusto niyo talaga malason, eh sabay-sabay tayo mag-subscribe. <laughs> Sabay-sabay nating uh, i-unbox yung mga susunod na keyboard. So testing natin, then yun. So sana ano, sana may mga labas pang mga bago. Hindi ko matat-, hindi ko masasabi matatry ko lahat ng switch, lahat ng keyboard kasi sobrang dami. At napapan-, ayun nga, tulad nga sabi ko, ayun, tingnan niyo. Meron dito sa likod, meron pa doon, at meron pa doon tayo sa baba, at meron pa rin sa labas. So, <laughs> kaya pinapag-giveaway natin yung iba. Anyway, so siguro dito na muna natin tatapusin. Uh, yung sa sixty percent, yung pala, uh, bago kong tapusin, yung sa sixty percent, kasi maraming, uh, siguro yung mga naka sixty percent or yung nagtatanong sa akin sixty percent, medyo inubulan tayo. Yung sa naka sixty percent, napansin ko, ito yung may mga, may mga keyboard, may mga mechanical keyboard na before. So, hin-, hindi ko talaga siya sinasuggest, lalo na sa mga baguhan, kasi bitin eh, bitin. Bitin talaga tong sixty percent na to.
Yan o. So, wala ka nung F one, wala ka nang ganito. Tad-, magiging ano kayo, magiging shift at saka F N master ka. So, yan. Uh, but still, kung yan yung trip mo, compact, okay, okay na rin. Pero, yun yung sinasabi ko lang is based na napapansin ko, hindi siya masyado friendly lalo na sa mga baguhan. Baka katamarin ka lang. So, mas recommended ko yung T K L or ninety-six, ninety-six keys or eighteen hundred or ito ngang eight, eh, iba-iba to eh, eighty-seven, may eighty-eight, may, basta type nyo lang mechanical keyboard, uh, mecha-, mechanical keyboard T K L or check nyo yung mga lalabas natin keyboard. <laughs> Dito na natin tatapusin. Sayang talaga yung mga pinagsasabi ko kanina. Hindi ko matandaan kasi may nagkakagulo kaninang mga pusa, sina Manong, sina fifty. Pero dito na natin tatapusin. Ngayon, kung may tanong kayo, eh, tatry natin sagutin. At, uh, next time, eh, hindi ko na i-mute to. <laughs> Uh, sige na, dito na natin tatapusin. Bye-bye. And, oh, yun, yun. Um, yun. Yeah. Lalabas ko na lang to pala before yung giveaway. Yung sa giveaway, uh, again, kung di pa kayo, wala pa yung entry, comment na kayo doon. Hindi dito sa video na to, doon sa giveaway video, kung nasan yun, hanapin yun, nandyan lang yun. Okay, so, sige na, dito na natin tatapusin. Bye-bye. Babu.